Yun! So, ayan na po. Ito na po yung mga bikers natin. Ito na po tayo sa awarding natin. So, ito na po yung mga awards natin, ha? So, ito na po yung mga award natin. Champion, trophy. Ayan, oh. Yung mga pera. Award, medals, and certificates. Hello. Okay, dito na kayo lahat, mga anak. Dito na lahat sa ating hall. Magsisimula na tayo ng ating awarding. Hintayin lang natin yung mga kasama natin na nandun pa sa Tanawan, highest peak. Sige, halina kayo dito. Yung first, second, third, dito sa harap. Yung fourth hanggang 10, dun sa likod, sa may upuan. Sige, maupo na kayo. Yung mga finisher natin, yan, kahit saan na lang kayo maupo dyan. First, second, third, fourth. Dito na kayo, anak. Dito na kayo sa gilid. Ayan na po yung mga award natin. Trophy. Ito, ganda ng trophy natin. Oh. Second place. Okay, upo na, upo na kayo, upo na dito. Yung mga nagtutubig, sige, magtubig na muna. So, nandito po kami ngayon sa Barangay Nauson, Tanawan, sa Laur. Ito na po ang aming awarding ng aming pong second Master Ipong TV Bike Fest 2024.
Kaya pa ba? Kaya pa? Sino pa kaya pa? Ha? Pagkayari ng awarding, sino sasama sa amin sa labi? Ayun, kayang-kaya pa. Lakas, kalalakas. <laughs> Saan nyo gusto? Labi o Dingalan? Baler? Baler?
Ay, mga tropa ko nanalo dyan, baka naman.
Ito yung mga award po natin. Bibigyan natin sa kanila.
Sir, pagod na ako, sir.
<laughs>
Master Beat. Master Beat.
Buka lang doon. Labas na ako.
Sir, sir, awarding na, sir.
Ayan, banding. Ayan. Kasama mo? Kasama mo?
Shoutout nga pala sa taga Cebu, andito ako sa Nueva Ecija.
<laughs> Andini ka.
Si Bubo!
Ha?
Sir, pang mami lang. Nasigo rin ako, sir, eh. Kaya sana
Eh.
Ito pa, interview niyo.
Bakit? <laughs> Meron lahat kayo. Meron lahat.
Sir, meron din pang mami.
Daddy. Eh.
Shout out kay
Hintayin natin. Marami pa. Ilan pa lang yan, no?
Sir, pakarera ka ulit.
June 12. June 12 road bike.
Pwede po mag-shoutout.
Road bike tayo, June 12.
Shoutout kay Mori. Magpapayat ka na.
<laughs> Upo na kayo dito.
Sir, saan ruta nun?
Dito rin. Dito rin. Hanggang Dingalan. <laughs> De.
Shoutout ko si Kuya.
Ah.
Shoutout ka ako, kay Renz Marapa, kay Renz Navarro.
Hey, si Khalil. Andiyan na?
Kala ko sir, pan ride. Ginagala pala. Shoutout kay Kuya, sayang gasto sa bike. Talo. Todo prep. Pan 18 putan.
Sir, nakasayang yung mga ensayo ko, sir, ah.
Eh, bakit?
Ilan po ba bali lahat yung nakasali?
Sampo.
Hindi po yung lahat-lahat po.
47 yung nakaregister pero hindi naman lahat eh dumating.
Ilan lang sir yung mate?
Nasa... Yung iba may sakit, yung iba daw may lakad yung pamilya, gano'n. Iba-iba.
Oo, sila ano, sila Vince.
Edison.
May hindi tapos sir, yung bata.
Ganon talaga. <laughs>
Sir! Ako, dediretso na umuwi. Di na ako kakain.
Papakain daw si Master Ipong.
Bakit?
Master, dediretso na umuwi.
Bakit?
Eh,
Suswimming pa tayo.
Saan? BSK, sir?
Hindi.
Sa labi daw.
Sa labi.
Sir, ako uwi na ako eh.
Tara, wag na, wag na, wag na.
Eh, aalis po kami nila mami eh.
Ah, sige.
Kayo na lang, sir.
Hindi, ayoko. Hindi ka kasama eh.
Tampo naman agad si sir. Sa Marshall, baka.
Sir, award na.